Good morning mga tol. Papasok tayo ngayon sa ano, sa co-op. <laughs> Mag-ano tayo. Check up na naman tayo ng preno. So titignan natin kung ano yung dapat natin gawin doon. Kasi andun lang yung mga bus pag Sabado Linggo. Kaya yun yung time na doon din kami gagawa. Kasi Monday to Friday ano yan. Monday to Friday full operation yan. Pagdating ng ano Sabado, mga kalahati lalabas. Tapos Linggo, kalahati pa rin yung lalabas. So yung kalahati, yun yung i-ano natin, i-check up natin. Kung ano na lang yung natira doon, yun i-check up natin. So sa mga baguhan pa sa aking channel, baka bagong padpad kayo dyan, baka pwedeng pa-subscribe naman dyan. Papindot na rin yung notification bell para update kayo kung may bago tayong upload. Pasensya na kayo kung medyo madalang yung upload natin. Kasi talagang busy. Meron pa nga akong ginagawang makina, hindi ko na-vlog. Okay. Proceed na tayo sa ano, garahe. Update sa ginagawa natin. Hindi na pala ako nakapag-video nung pagdating natin dito sa co-op. So, update ko kayo sa ginagawa natin. Nakaisang gulong na tayo. Ito yung pangalawa. Ano na, napakanipis na talaga. Ano, kung nakikita nyo, sakto talaga yung pagbukas natin. Oh. Gapapil na, aabutin na yung brake shoe. Oh. Saktong-sakto yung bukas natin. Kung nakaligtaan to, dali na naman ng brake drum at saka brake shoe. Oh, papalit lang tayo. Yun, nakadali tayo ng apat na brake shoe, kaliwa't kanan. So, ito. Bus number 13 yung pinalitan natin. Ito yung mga pinagpalitan. Apat, kaliwa't kanan. Ano ito? So, lipat tayo sa ano. Lipat tayo sa likod. Jajack lang.
Sa gilid.
Layo. Mahina na talaga yung mata mo. <laughs> Ito, palit na lang natin ng brake drum. Sa halip na pudpurin natin tong brake shoe para kumasya lang dito. So palitan na lang natin ng brake drum na mas manipis. Dito. Mayroon yung ginawa ni Ka-Erning na ano, brake drum na medyo manipis-tipis. Tinanggal niya yung inabot ng brake shoe. So ito na lang ikabit natin para hindi natin pudpurin tong ano, brake shoe. So gawin na lang natin reserva ito. Okay naman, makinis naman. May kanipisan na nga lang. Saan galing to?
Sa 18 ata yun.
Hindi ko lang alam kung saan galing tong brake drum na to. Galing sa 18? Oh.
Ay, baka may tama yan.
Ha?
Baka may tama na yan.
Wala, walang tama.
Yung ano, yung sa ibabaw.
Dito? Wala. Iyan nga yung inayos niya. Kaysa yung itong pudpurin natin. Kasi pag itong pudpurin natin, maraming babawasin. Pag dito, lapat na lapat na siya. Oh.
May ano dyan, yung may lamat na.
Tignan mo. Mayroon pa isa doon natira eh. So, ito na lang gawin natin. Ano to? Anong baston ginagawa natin? 30. So ito yung magiging ano ngayon, reserba.
The next day.
Ayun, update. Andito na tayo sa co-op. Andito na tayo sa garahe. So may natirang ano, may natirang apat. Ito yung gagawin natin. 22. Ito naman yung gagawin natin, 3. Aircon naman ang problema niyan. Ito, aircon naman ang problema niyan. Tapos yung 29, ganun din. Aircon din. Singaw siguro. Sinaksakan ko ng freon kagabi pero ano, bumabagsak. So ibig sabihin may leak. Tumatakas yung freon, bumabagsak yung pressure. Hindi ko alam kung anong problema nung isa. So titignan na lang natin. Bibihis lang tayo kasi kailangan natin magbihis pang trabaho. Aha. Hindi pa dumating yung mga tandem in crime. Wala pa yung mga partner ko. Okay. Bihis lang muna tayo. Oh, shit. Bumigay ka rin. Oh.
O-ring. Hirap tanggalin mga tol. Yan yung ano, yan yung compressor. Naibaba na natin. Yan. Naibaba na natin. Hirap baklasin. Napakasikip. So dito natin tinanggal yan. Yan, dyan natin tinanggal. Ayan, sa makina. Nakadikit sa cylinder head. So hirap na hirap tanggalin, pero kailangan talagang pagtiyagaan na tanggalin. Pakahirap. So hintayin lang natin yung ano. Hintayin lang natin yung bagong compressor. At yun ay sasalpak na natin. So ito yung ano ng engine bay. Diyan natin tinanggal yung compressor. Compressor ng aircon. So pahinga muna tayo habang hinihintay natin yung ano, compressor na parating.
Tignan natin yung tina-charge natin na baterya. Uy, 13.0. Subukan natin i-off. 12.7. Gawin natin 13. Maya-maya konti. Nasaan na ang flashing mo? Pindutin mo yung bilog-bilog.
Wow. Unang proseso ng paglalagay ng aircon. Ito po ay
Limang kabilog.
5 kabilog <laughs> na pang-flashing.
Flashing.
Yan. Binubuksan at binubuksan.
Sakit sa ilong.
Yan. Itong proseso ng pagpa-flashing daw yan. Yan.
Uy.
Tapos, buksan ko rin.
Ayun.
Hilain na natin. Parang sa sardinas lang din. Nahilain mo lang. Yan.
Sa kamay. May sugat ako eh.
Yan. Masakit daw sa kamay. Dahil may sugat daw yung kamay niya. Mahapdi kasi. Yan.
Hawak din tayo. Eh, wag na. Baka mamaya maligaw pa yung tumutulo. Di mamaya mo na itaas. Wala pa naman sa tatlo eh. Kailangan daw mailagay ito lahat na 5 piraso. Yan. Yan.
Tagal bumaba.
Ito bumaba.
Liit ng butas eh.
Maliit nga ang butas.
Nabubulunan.
Kasi nga naman, sino ba naman ang hindi bubulunan? <laughs> Pinipilit mo. Ah, ganun yung kahapon na nangyari. Di ba mapaw din?
Oh.
Pinabulunan din pala. Kaya magos. Oh, tinaas na po niya na napakataas. <laughs> Pero hindi pa puno na sa <laughs> hindi pa mapupuno sa ganun lang. Nabubulunan lang siya. Parang pag uminom ka. May bisita tayo, sir. Sa
Ano yan?
yung para doon sa
Ilan pa?
yan.
Ilan pa ba rin?
Pang-apat na yan. Pang-apat. Yan. Kailangan daw ilagay lahat para may flushing yung tinatawag na ibabad doon sa loob. Isa pa?
Black oil.
Hot oil. Isa pa? Yan. <laughs> Okay lang. Makuan kasi. Sa katawan. Yun. Napakataas yan. Napakataas. <laughs> Lampas na sa... <laughs> Tapos, pag naibuhos lahat, ilagay na dito sa tangke. Tinataas lalo niya para may pumasok dito sa... Yan. Okay. Ubos na. 5 piraso. Yan.
Tapos na.
Imbudo.
At ito ngayon, ilagay na sa
Dapat nakalagyan.
nitrogen. Yan. At antayin natin yung maliit, yung malaki. Yan.
Bira.
Okay. Yan. Ito na po yung mangyayari niyan. Pag binuksan na po yung nitrogen.
1, 2, 3, go.
Okay. Yan. Ito na. Okay. Meron na. Ibig sabihin, malinis na yung binubuga.
Wala na.
Wala na yung oil-oil niya sa loob. Ayan yung mga nilabas niya.
Ayun.
Oh. Oh?
Parang dagta.
Kita, oh.
Katas ng pusit.
Katas ng pusit sinasabi. So, oh. Tapos, ano?
Madilim.
Ito na. Higpit na.
Higpit na?
Higpitan ko lang.
Ilalak mo siya. Yan, nahigpitan na. Ilalak na lang. Kita, madilim. Ayan, oh. Madilim. Tignan natin kung maglulubat pa. Ito yung naglulubat eh. Bago yung baterya pero naglulubat.